Magandang gabi mga kababayan, dito tayo sa YouTube Channel TV. Kahit maiksi lang ito mga kababayan, importante makakarating sa mga kasama nating mga vlogger na diehard support kay Rodrigo Duterte, no, mga kababayan. So ngayon, magre-react tayo, no, mga kababayan. So matinding labanan ngayon sa politika mga kababayan, no? Vlogger to vlogger kabila, ano, ang matindi ng batikos, no? Subaybayan natin mga kababayan kung sino ang manalo sa aktual, no, sa huli ng halalan, no? So ganun ang pamaagi ngayon sa politika, no? Kabila gumagamit ng vlogger, kabila rin gumagamit ng vlogger. So yan ang labanan ngayon. So kung sino ang malakas na impluwensya. So ngayon, batiin ko, shout out sa ating mga followers, mga listeners, kung saan mang panig ng mundo, at tayo po ay nakasubaybay mga kababayan. O shout out sa lahat, sa lahat. Magiging enjoy lang tayo sa ating bawat isa. O ang masasabi ko dito ay matindi ang labanan, no? So yan ang subaybayan natin sa huling kabanata sa eleksyon. So yan ang tandaan natin mga kababayan, no? Kabilaan gumagamit ng vlogger, kabilaan gumagamit ng vlogger. So ibig sabihin palakasan sa impluwensya sa vlogger. So dito tayo. Ako po ay nagkomento o nagre-react lang, no? Dahil sa mga kabilaang batikos. Batikos kabila, batikos kabila. So ang tao ay nalilito. So para sa akin mga kababayan, ang katotohanan kung sino ang manalo, no? Dito ang huling kabanata. So ulitin ko, magandang gabi sa lahat, sa lahat ng ating mga views, followers, saan mang panig ng mundo nga makakarating ang ating live. Maraming